Pagkagaling namin sa Regina Rica, dumiretso na kami sa Paglitaw Falls. Medyo may kainitan na biyahe dahil alas nuwebe na ng tanghali. Pasok pa lang papunta sa Paglitaw Falls lupa na ang daanan, halos two point three kilometro pa ang layo, kaya kailangang i-check muna natin ang preno ng ating mga motor bago tayo pumunta dito dahil mabato at madulas ang daanan, kaya doble ingat tayo mga kalakwatsa. Pagdating nga sa bahaging ito, nawalan ng balanse ang aking kasamahan dahil sa dulas ng daanan, buti na lang mabilis ang kaniyang O B R, agad nakababa. Kaya dali-dali akong bumaba sa motor para tulungan sila, medyo mabigat ang kaniyang motor, kaya nahirapan siya maitayo. Pinagtulungan namin itayo ito at aking switch off ang H S T C o tracking control para lumakas ang hatak ng motor niya. At nakarating na nga kami sa entrance ng falls. Akala ko ito na iyon dito, elang pala magbabayad ng entrance fee. one hundred pesos entrance fee at may twenty pesos para sa environment daw, kaya bale one hundred twenty per head. Pagkabayad mo, maaari ka na bumaba, medyo matarik ang daanan na mabato. Kaya sobrang ingat natin dahil pag nag-slide ka sa batuhan ka tatama, mapapaaray ka na lang talaga. Akala ko andito na, malayo pa pala. Sa wakas nakarating din kami sa mismong entrance at dito na nga kami nagparada ng aming mga motor. Salamat kay Kuya Guard at inassist kami sa parkingan. Pagpasok pa lang makikita muna ang mga swimming pool, malalaki at magaganda kaya lang walang tubig, mukhang nere-renovate nila para mas gumanda pa. May konting lakad papatungo sa falls, medyo maputik daanan, mukhang umulan nung gabi. Pagbungad pa lang ito agad makikita mo, sobrang nakaka-relax. Sariwang hangin na medyo malamig. Kaya lang may problema, umulan nung kinagabihan, kaya malabo ang tubig. Haay, ano ba yan? Wrong timing naman punta namin, tuloy di namin nakita ang kagandahan ng falls.
Wow!
Pagpasok namin may mga naliligo na kaso, kakauti pa lang baka hindi rin kami magtagal dahil hindi malinaw ang tubig pero sobrang lamig dahil fresh siya galing sa bundok at tuloy-tuloy ang agos sa mga Kaya hangang dito na lang ang aking video dahil maliligo na ko, hahaha.